Bubuo na ang Department of the Interior and Local Government ng isang task force na mag-iimbestiga sa sinalakay na illegal na POGO sa Porac, Pampanga. Sa pagsasaliksik sa naturang POGO Hub, nadiskubre ng mga otoridad ang isang K T V club na maaari umanong pugad ng prostitusyon. Bukod sa K T V at V I P rooms, may mga hotel room din sa ikalawang palapag, habang sa ikatlong palapag umano nakatira ang mga entertainer. Ilan sa mga entertainer ay mga Pilipina batay sa mga nakumpiskang I D. Nakita rin ang iba pang hinihinalang uniforme ng militar ng China, ganon din ang ilang armas at medalya tulad ng isang Outstanding Sergeant Badge at watawat ng China.
Pinagre-report ko yung R D, paano nangyari na isang kalaking complex na kakaroon ng activities na ganito. Uh, actually, lahat ng anggulo tinitingnan natin dito.
Ayos ah, may, may Outstanding Sergeant Badge pa.
Kanino kaya yun?
Decoration.